음. 어느 날 그대와 함께한 시간들, 햇살 속에 반짝이는 그대의 미소, 눈을 감아도 떠오르는 그 순간.
Ayan no. Ayan no, grabe oh. Ganyan no, ganyan siya oh. Ayan, dito kami magtatambay kasi umuulan. Ayan. Maraming mga makainan dito. Diyan pa sa tabi nila. Dito kami. Ang cute ng place nila. Ano, coffee shop. Kaulayaw. Coffee shop. Ayan. Ang cute din. Ang cute ng ano place nila. Overlooking. Christmas, Christmas. Kunti lang ang tao kasi umuulan. Maulan na panahon. Kunti lang ang tao. Ayan. Ito ang cute. Ayun, ang cute ng pangalan nila. <laughs> Ang gaganda ng mga sales lady nila dito. Ayan o, si birthday girl. Ayan o. Ayan siya o.
Birthday girl na may ano dito.
Oy, ano, madam.
Tumingin ka.
Ano, tingin ka naman. Ano, mag-hi ka naman, Day.
Iyahin siya.
George. Day.
Hello.
Oy, ano kaya yon? Happy birthday. Ikaw ate, Merry Christmas.
Merry Christmas, everyone!
Oh, Merry Christmas. Ayan.
Mahulog yung baso ko, oh.
Ayan si George. Muulan kasi kaya ano oh, hindi maganda yung view. Hindi natin makikita. Ayun lang. Ganyan lang. Ayan. Ganyan lang. Maulan na Pasko. Kaya dito kami. Hello, George. Say hi, George. But, hi. Buti pa si George. Hi. Merry Christmas.
Hi.
Say hi. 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 Buti pa si George. Oh, nag-hi talaga siya. Say hello. Hello. Hello.
Alisan
Yan. Hi. Hi. Hi, Daddy. Merry Christmas.
Hi.
Hi, Daddy. Hi, Daddy. Dali. Hi. Hi. Ayan sila, oh. Hello.
Hello, hello.
Yung sinumbo naman.
Yun si ate, oh. Ngiti ka naman dito, ate. Ayan, oh, si ate. Namimiss na nila si ate sa ano eh. Sa ano natin. Yay! Ah.
Kami nagpapapicture si Alisa Dalawa nga kami.
Oo nga. Ginalaw pa.
<laughs>
Then, wait lang, ama.
Kinabahan yung driver
Sino?
ng bus. Pinara ng mga pulis sundalo. Nung kami talaga ni Kuya. O sa uli na yan, napicturan mo eh.
Oh, sige na, ay. Oh, ayaw na ng ano. Lapit nga natin ng sign.
Nalo, nalo na to?
Hindi pa pa. Wala pa yan. Matapang pa yan. Opo. Ayun pa. Ay, pala. Pwede na sa'yo. Oh, kaso wala kang kandila.
Baka may candle sila. Tapos pinara kami ng ano, sa ano, sa, saan ba yung stopover sa Pampanga?
Saan? Oh, busy-busy yan sila, oh. Tingnan mo. Ayan, busy-busy yan sila magpipicture, oh.
Yo. <laughs> Si Mama behind the scene eh.
Mm. Eh, humarap ka naman pati yung...
Advance.
Alisa. Alisa. Happy birthday, Alisa.
Mga bata na yan, oh.
<laughs>
Bata na yan, oh.
Yan na lang po babayad namin.
Yan. Asan na si George?
Tumatanggap ba kayo?
George.
Hanapin mo na.
Ala, maghuhuga, maghuhugas daw si Alisa kasi nakatapon siya. Ayan, oh. Ayan siya, oh. Ayan.
Pala sila ng bata.
Kape pala ito.
Oh, ibang klase tong nacho nila, oh. Ano?
Pinost siya, ano?
Mm, masarap. Mm. Mm, sarap pala. Wow, may place silang maganda rito. One, two, three. Yan. Ah, dito yung mga picture taking nila. Ang cute naman. Ayan sila. Ang cute ng mga ano, mga pictures nila dito sa Kaulayaw. <laughs>
Gandahan mo, Kicks, ha?
Yan, picture-picture taking sila, oh. Oh, namamasyal sila. Maganda. Saan?
Oo, be.
Oo nga, ang ganda. Ay, ang ganda nga. Ang ganda dito, oh. May mga ano sila. May mga display-display sila.
Fries and nachos lang, tapos kape.
Oh, sige, videohan kita. Hi! Ah, si ate talaga ayaw niya na nabibidyohan. Ayan, no. Ayan, no. Grabe, oh. Ganyan, no. Ganyan siya, oh. Nakasimangot yan parati si ate. Ayan na, dalagan-dalaga na siya, oh. Ayan na siya. Ang ganda dito, oh. Ayan. Maganda sana dito kung ano, may, may araw ngayon. Kaya lang, sa sobrang ulan, hindi natin makikita yung view. Ayan sa baba, oh. Ayan. Ang cute.
Ay, meron pa pala dun, oh.
Oo nga eh, mayroon pa doon, no. Doon pa sa kabila, oh, di ba? Dire-diretso. Ay, iba na yan, ate. Yung ano. Ayan, no, ang cute.
Ay, ano?
Dito, overlooking lahat dito. Ayan. Ang ganda.
Ay, may ginagawa dun, oh.
Ayan si ate, oh. Dito yan sa Kaulayaw. Ayan. Ang ganda ng view.